Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Kitty Duterte. Uh, pahayag ito ni Senator Sotto tungkol sa uh, akusasyon ni Zaldy Co laban kay P B B M at Romualdez. Ito. Ang pahayag ng Senator, Senator, I am not sure kung totoong sinabi ito ni Senator Sotto. <laughs> Uh, disclaimer ko. Binabasa ko lang, mag-react lang ako dito sa ipinost ni Kitty Duterte. I hope it is true, but if not, eh, wala akong magagawa. Talaga bang sinabi niya ito? O, ganito. Uh, quote in quote, wala silang maluloko. Kitang-kita na napag-utusan lang siya, meaning si Zaldy Co, napag-utusan lang siyang magsalita ng dating administrasyon para magmukhang malinis ang pangalan nila. O, nila, mga Duterte. Mariing itinanggi ni Senate President Tito Sotto ang mga paratang ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at iginiit na wala itong anumang batayan. Binigyang diin ni Sotto na inutusan siya ng mga tao ni Duterte na gumawa ng sariling version sa kwento na yon. Tingnan natin, people who reacted. <laughs> Eh, ano, thirty-seven thousand people ang nag-react. twenty-six thousand ang tumatawa. Ibig sabihin, di naniniwala kay Sotto. six thousand two hundred ang galit. So this, this is thirty-two thousand. four thousand two hundred lang ang nag-like. So anong percentage nito? Around ninety percent sa mga netizens nag-react. Hindi naniniwala, galit kay Tito Sotto, mga ten percent lang ang naniniwala sa kanya. Okay. So, tingnan natin. Napag-utusan lang ng mga tao ni Duterte si Zaldy Co. So, si P R R D, Tatay Digong, dahil nakakulong na siya, there's no way <coughs> na siya ang nag-utos kay Zaldy Co. So, tingnan natin, sino naman sa mga tao ni Duterte? Vice President?
Di ba may, may salita si Zaldy Co na siminit, siminit. <laughs> Grabing binabatikos niya si ano, grabe nung kasagsagan ng uh, confidential funds na issue. Grabe, magnanakaw yan, sagutin niya yan. Galit na galit si Zaldy Co kay Vice President Sara. In the same way, galit na galit din si V P Sara kay Zaldy Co. O anong pahayag ni V P Sara nung nag-resign siya as DepEd Secretary? Dalawang tao lang ang kumokontrol sa budget ng Pilipinas. Yan si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez. So, anong possibility na si V P Sara ang nag-utos? To me, it's zero possibility na si V P Sara ang nag-utos. So, sino pa sa mga Duterte uh, allies? Diyan, sina Senator Bong Go and Senator Bato de la Rosa. Paano nila nautusan? Paano nila nakontak si Zaldy Co? Alam ba ni Senator Bato, Senator Bong Go ang kinaroroonan ni Zaldy Co? I don't think so. And sino pa? Sina Senator Robin Padilla. Senator Imee, sabihin mo na lang, isama na natin. <laughs> Sina Attorney Vic Rodriguez, Sina Attorney Topacio. Ah, parang malabo. Walang basihan, para sa akin ha, walang basihan itong sinasabi ni Senator Sotto na ang mga tauhan ni Duterte ang nag-utos kay Zaldy Co para magsalita. It's totally baseless. Uh, it's a wild accusation. I'm sorry. Uh, <laughs> pang-Eat Bulaga na <laughs> pahayag. Oh, magbasa tayo sa mga comments. <laughs> Pilais Abit, Eat Bulaga to the rescue. Mm. Hmm. Jerry Tabihi, did he really say that? Oh, ako rin eh, nagtatanong, talaga bang sinabi niya? Alanganin ako eh, kung sinabi ba niya ito, hindi. Eh, pinost ni Kitty Duterte. Kaya nag-react lang ako. Oh. Did he really say that? Because if he did, he would be the biggest laughing stock in the whole archipelago. Nakaka... Kung talagang ano, sinabi niya na to talagang pang-entertainment talaga ng Eat Bulaga itong mga statement na ito. Mm. Ronald Pipito, to the rescue si Botakal. Boris Erwin, lamia gyud nimo tok-on oy. <laughs> Ang sarap mo mong uh, batukan o tok, <laughs> ano bang tok-on? Kanang iganyan pala tok-on. <laughs> Rodrigo Osiones, Sotto gi ango-ango ka na. Jane Inciso, napadalan siguro man minalita kay mutila man pag-ayo sa amo. Eric Banyes, miguhay kamo kag tapos U-turn ka? <laughs> Rafael Lucino, Tota, send to the rescue. Lorcel Budlaw, pila ka malita imuha na dawat. Hmm. Basta, ito ang narrative. Yung kaibigan ko si Chris Torres kanina, sabi niya, General, ang mga dilawan, pinklawan, inaakusahan nila si V P Sara ang nag-utos <laughs> ang nag-utos kay Zaldy Co para akusahan si P B B M. I don't think so. Ito, naniniwala ako na sariling desisyon ito ni Zaldy Co. Of course, with the advice of his lawyer. <coughs> Si Attorney Rowena Guanzon nga, bilib na bilib sa abogado ni Zaldy Co dahil nagmukhang parang wala lang, walang katuturan yung sinasabi ng abogado, mamaya, boom! Tiniming habang nag, uh, <laughs> ongoing ang uh, Senate Blue Ribbon Committee hearing ni Lacson. Yan, nagsalita na si Zaldy Co. Ah, wala, natabunan ang Lacson hearing. So ngayon, nagka-dipo-dipo sila sa kasasagot to paano nila kontrahin ang mga aligasyon ni Zaldy Co. Na ako, personally, naniniwala ako sa mga sinasabi ni Zaldy Co on his own. Walang nag-utos, kundi siya lang, ang iyang konsensya, of course, sa guide ng kanyang mga abogado. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video nito.
Salamat sa Ginoo kay nakatong nako. Salamat kaayo sa Ginoo kay nakatong nako.
Og si Lolo ang matagaan og yero nga mag-atop sa iyang balay.
Dili na ko maulanan. Kay nakatong nako.
So mao ni ang balay ni Lolo. So mga busot na gyud yang iyang abuan ni Lolo. So mao pud ni ang kuan nga tuluan na giapit-apit na ang mga yero. So makita nimo nga kung muulan tuluan na gyud kay sila kay apit-apit na ang yero. So atong makita karon kay natagaan man sila yero, mag-atop sila karon. So mao ni ang ilang atupan nga ilang tulgananan kay ulanan na sila kung mag kuan sila, kung mabasa sila og ulan, kung mag-ulan. Mao ni ang ilang atupan nga ilang balay.
Isawang pasabot.
So makita gid nato nga nagtinabangay gid si lolo ug si lola sila pag-atop sa ila balay. Oh, so human na gyud og atop. Na human na gyud og atop ang lola o lolo ang ilang balay. So makita gid nimo ba nga nindot na kaayo kay nahuman na gid og taod ang yero.
Ino, lubog na.
Ug karon atong pangutan-on karon si nanay ug tatay nga nahuman naman gid ang ilang atop nga yero. So unsa inyong masulti tatay ug nanay nga nahuman na gid mo og atop sa inyong balay?
Salamat sa Ginoo nga natabangan kami. Kaulanan.
Oo. So pila na imong edad tay?
sesenta y tres.
Si nanay?
Sesenta y seis.
So naa moy anak.
Naa.
Uh, so tanan na naminyo.
Ah, tanan na. Walo akong anak.
Uh, so pila ka tuig ni ang inyong balay nay nga nainato na nga na, giapid-apid na lang ang yero.
Napulo na.
Ah, sige, tas.
At sa Ginoo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Ah, sige, salamat po.